Parang ginagaya ni Brandon Ingram kung ano ang ginawa ni Anthony Davis para makaalis sa Pelicans. Katulad ng ginawa ngayon ni Brandon Ingram na lumipat sa Klutch Sports, yan din mismo ang ginawa ni Anthony Davis noon. Lumipat siya sa Klutch Sports at sumunod ay nag-request na ng trade sa Pelicans. Kaya sa ngayon marami ang nagpipredict na baka ang susunod na gagawin ni Ingram ay mag-request ng araw ng trade sa Pelicans. Ngayon maraming team naman dyan ang nag-aabang, panigurado yan sa kanya. Subalit ang isang kupunan na nag-stand out kapag pinag-uusapan ang Klutch Sports ay ang Lakers, kung saan nandun ang kanilang pinakamalaking isda na si LeBron. And itong si Brandon Ingram ay nauugnay din sa Lakers sa mga nagdaang buwan. Matagal na rin yan. Kaya sa ngayon mga idol, mukhang nga ang balitang ito ay magpapasaya sa mga fans ng Lakers dyan dahil mismong si Ingram na ang gumagawa ng move. Kahit papano, maganda pa rin naman sa ngayon ang tinatakbo ni Ben Simmons para sa Brooklyn Nets. Tumutulong siya sa mga maliliit na bagay kahit na hindi man siya pumuntos ng malaki, at least sa rebounding, sa depensa ay matutulungan niya ito. Inamin pa rin naman niya na sa kabila ngayon ng tila magandang tinatakbo ng kanyang katawan ay hindi pa rin naman daw niya maiiwasan na mag-alala sa kanyang tuhod dahil hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin naman daw niyang dinaramdam ang sakit. Subalit siya'y nakakapaglaro pa rin naman. Sa huli, ayon pa kay Ben Simmons, siya mismo ang nagmo-monitor sa kanyang sarili dahil mahirap na magkaroon ng setback mga idol, matagal yan. Bumalik si Luka, nagpahinga naman si Kyrie Irving, panalo ang Dallas Mavericks at patuloy ang kanilang magandang record. Ngayon, mayroon na silang 6-game winning streak mga idol. Si Luka mayroong 36 points, si Grimes 28 points, Dinwiddie 20, Gafford 19. Kanila nga hong tinalo ang Portland Trail Blazers. Maganda sa ngayon ang tinatakbo ng momentum ng Dallas Mavericks kahit na wala pang Klay Thompson yan at Naji Marshall. Sa ngayon mga idol, kung mapapansin nyo ay lalo pa nga akong pinapatibay ni Quentin Grimes ang kanyang posisyon para sa starting lineup. Siya ang pumalit kay Klay Thompson at ngayon hindi naman niya binibigo si Jason Kidd sa kanyang performance. Pagkatapos na makapukol ng 5 tres sa kanilang huling laban, ngayon laban sa Portland Trail Blazers, siya'y pumuntos ng 28, mayroong 5 rebounds at 2 steal. Ang mga ganyang numero ay hirap, hirap tanggalin sa starting lineup ng idol at palitan ng isang Klay Thompson. Siyempre, kapag nandyan ka sa starting lineup ay magandang exposure yan dahil tumataas ang value mo. Samantala kung ikaw ay nasa bangko ay hindi ka na pagbibigyan at hindi tumataas ang value. Kaya sa ngayon, isa itong malaking pagsubok para kay Jason Kidd kung ano ang kanyang gagawin kung makakabalik na si Klay. Dahil as of now, kung ating titimbangin sa mga huling naging performance ni Klay at sa performance ngayon ni Grimes, hindi naman talaga maitatanggi, mga idol, na naungusan pa ni Grimes si Klay sa numero. Para sa inyo, mga idol, ano ang komento ninyo? Grimes, Klay Thompson sa starting lineup, sinong pipiliin nyo? I-comment lang.